Ang lakas ng ulan. Malakas ng ulan. Yan, maulan. Kanina sobrang init. Ngayon malakas ang ulan. Ayan. Ito yung aming paninda. Ayan. Ang aming paninda habang umuulan. Ayan. Hmm. Dito kami sa James Pasalubong. Maraming mabibili rito. Kutkutin. Ayan. Kompleto rito. Masarap tumambay dito. Mga pambaon, biskwit. Ayan. Chicharon. Ayan. Biskwit. Iba-ibang biskwit dito. Ayan o. Yung mga marshmallow. Ito yung marshmallow na may chocolate sa loob. Toasted pastillas, mga lollipop. Ayan. Ayan. Ano, chocolitos. Ano, banana chips. Ayan, sarap to. Ayan, ang dami oh. Choco chips oh. Hmm. Ayan. Pasensya kung hindi mahi kung mahina ang pasensya nyo, ito kainin nyo. Pasensya biscuit. Puto seco. Ayan. Meron kami mga otap. Otap, dyan. Ayan. Toasted mamon. Mga ano pa ba? Hmm. Meron kami mga nuts. Iba't ibang uri ng nuts. Hmm. Ayan ang aming mga paninda.
Cookies. Meron Maxon cookies. Ayan. Chocolates. Anong chocolates to? Coco chocolates. Mga Quaker Oats biscuit. Cremosi. Meron din choco. Hmm. Ganda rin. Hmm, sarap to. Meron mga palaman. Palaman sa kanin. <laughs> Ayan. Luncheon meat. Mga noodles. Gusto nyo mag-noodles habang umuulan. Merong udon noodles. Ayan. Meron din ito. Mga chocolates dito. Hmm. Ano, Quaker Oats. Ito na Quaker Oats. Mga chocolates na. Oh. Hmm. Pepero. Yung pepero nila. Oh. Hmm, ano pa ba? Hmm. Ang daming noodles dito. Hmm. Chicken ramen. Bulgogi. Ano pa ba? Mga seaweeds. Hmm. Seaweeds. Number one seaweeds. Season seaweeds. Jin ramen. Hmm. Kumukulog. Ito ay kimchi. Kimchi. Kimchi? Kimchi rose. Hmm, sarap ito kimchi, oh. Ano pa ba? Mga noodles na Samyang. Yung Samyang ramen. Meron din cheese ramyun. Ayan. Bulldog cheese. Bulldog cheese. Ito, spicy bulldog. Ah, masarap. Spicy bulldog. Ano pa ba? Tingnan natin. Oh, meron silang ano. Hindi kasya. Meron silang macaron. Supo-supo. May macaron sila, oh. Oh. Ayan, oh, macaron. Meron silang miko. Ayan. Ayan, chocolate sandwich. Meron silang Dried mango. Oh, may asin. Kulay pink. Meron din silang panda. Hello, panda. Every bite. Ito yung brownie nila, oh. Brownies bites. Meron silang mga brownie ba. Yan, brownie bites. Big oven. Meron silang mga brownie scotch. Super Delight. Ayan, oh. Meron silang toasted mamon. Dami, oh. Toasted mamon. Marshmallow. Meron Pearly Tops. Flat tops. Ayan. Ayan, ito yung mga chocolate chips. Chocolate chips. Looks. Hmm. Chocolate. Ayan, meron silang crinkles. May crinkles, oh. Oh, crinkles. Oh, chocolate crinkles. <clears throat> May sampalok. Ayan. Aba. Tingnan natin. Meron silang dilis. Ang tawag, meron silang coco jam. Mm, palaman. Ito. Sisipap. Monchitos. Dami. Nachos. Ayan o, meron silang kicks. Ito, Kriska. Ito yung, meron silang tahong chips. Meron silang Kriska Dynamite. Dynamite Kriska. Ayan o. Ayan. Ayan. Sarap ta. Siguro pag kinain nyo tong Dynamite chips na to is ano, puputok ang mga labi nyo. Nachos with cheese ring. Merong S N B. Merong Big Bertha, oh. Mixed fruits. Korean mixed fruits. May kangkong. King. Chipcharon. Ito spicy. Ang laki ng size. Nachos. Mga big size na nachos. Yan. Meron din silang mga oat. Coco oats. Yan, oat. Yan. Korean oats. Coco. Hot choco. Cookies. Yan, ano pa ba?
Meron silang biscuit. Cream filled. Na Jolly. Ayan. Oh, meron silang oats, oh. Meron silang Good Day Coffee, oh. Cappuccino flavor, oh. Quaker Oats, oh. Hmm. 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 Aba. Hmm, may chicharon. Ito. Jacobina. Jacobina. Oh, meron silang chicharon. Bagnet. Hmm. Sarap nito. Aba, egg cracklet. Hmm. Meron silang egg cracklet. At meron silang piyaya. Piyaya. May marshmallow, white marshmallow. Ayan o. Choco brown. Cookies and cream flavor. Mm. Cookies and cream flavor. Yes, pastillas. Oh, masarap to, pastillas. Hmm, ang dami oh. Oh, ang daming pastillas. Meron silang Mabini. Ito masarap ng tinapay na ito, malambot. Tapos yung laman sa loob, ube, meron chocolate flavor. Meron din sila ito, Bangkok Tamarind. Hmm. Ayan o, sampalok. Gami. May mga gami sila. Karate. Karate belt. Yung gami, iba't ibang uri ng gami. Mm, yung gami oh. Mm. Mm, ipin, mga postiso. Ayan. Mango gami. Meron din silang hopya. Tipas hopya, ube oh. Mm. Ayan. Oh, baliktad ang ano. Lagay. Cheese puff. Ayan. May S N B, chicharon. Meron chicharon na malaki. Snackers, lechon kawali flavor.
Crispy nuts. Ano pa ba? Ayan. May mga chocolates. Energy bar. Ayan. Hmm, ayan. At ito pa. Ang ice cream. Dan Eric ice cream. Ayan. Ayan. Paubos na. Order na naman kami. Mabenta rito yung one pint, one point seven, tsaka yung one liter pati yung cones. Halos lahat mabenta. Pati yung stick. Mm, ayan, ang Dan Eric. Mm. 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 So, yan. Ito, meron kami. Singalulit. Ito tayo, si James Pasalubong. Mm-hmm. Oh. Ano na, sige na. See you and magandang araw. Magandang Lunes. God bless you all. Ito si Kuya Kitz. God bless you all.